Sa may mga edad na talaga, kailangan itong kneecap laging ginagalaw. Lalo na pag mga 60 pataas, kahit 50 pataas. Tapos mataas pang uric nyo, ang mangyayari pa nito, magkakaroon ng mga gout-gout yan.
Hmm.
Yung mga ugat nyo, lolobo. Hindi ang hirap galawin ngayon nito. Tapos, malalaman nyo na lang pag ano, hindi nyo na maituwid. Kagaya ng mahilig sa mga alak dyan, tsaka yung mga taba.
Eh, yung kumpare ko, pero ganyan eh. Inom pa ng inom.
Ay, wala na ho yung ano, hindi niya na inaalala yung sakit niya ho nun.
Ha? Tapos ang presyo ng dugo niya, 250, 260.
Ilang taon na po yun? 60 na?
Mga 65.
Eh, kung hindi siya 65, kung kaidadan ko lang siya, wala na yun. Pumanaw na yun.
Ah, ganun.
Oo, kasi ang dugo, pag may mga edad na dugo, kaya niyo yun. Kaya niyo yung volume ng dugo. Pero pag sa mga edad namin, manginginig na kami nun. Puputok na mga ugat namin nun. Lalo-lalo na dito sa batok. Hindi namin kaya yun.
Eh, yung pamangkin ko, yung laking tao. Yung kapamangkin ni Tero, driver. Parang kung ano na yung may umurong yung dila.
Mild stroke. May heart stroke kasi. Ilan taon na ba kayo, Tay?
Ngayon, ano na, 69.
69. Lalo na sa inyo.
Magse-70 na ako.
Ilan taon nyo na to dinadamdam?
Na ano na, tagal na.
May
5 taon na, nakarecover ako kaso dali na.
bumalik uli.
Ano.
Kasi ito, iba na po ang mga buto natin pag may mga edad na tayo. Lalo na yung mga ganitong ano, case, iniingatan na to.
Parang dati, tatambing pa ako.
Ito ang kneecap ang pinakamahirap paggalawin, lalo na pag napapalibutan na ng mga laman.
Tsaka kung nakulang na rin kayo sa collagen, dapat panang manok. Kaysa mag, ano kayo, injection, panang manok maganda. Wala ba kayong bisyo dati?
Meron. Uminom ako dati.
Inom, tapos mahilig kayo sa mga sigarilyo, tapos mga taba-taba.
Sigarilyo. Ayun.
Ito na yun. Hindi naman kasi ito ngayon mo ginawa, ngayon na apekto. Taon ang bibilangin yan.
Ah. Tapos eh, ano, yung sa abroad ka, puro karne ulam namin. Baka, baboy, manok.
Lalo na yung baka, red meat.
Halos 2 taon. Tapos may ginawa pa kami ng lagi kami dinadala ron. Kaya yung baka.
Ginagawa niyo soup number 5.
Oh. Okay.
Yan.
Kaya nga, nung naramdaman ko na ako uminom ng Cobra. Aray, nagtitinda ako eh. Lagi may Cobra malamig.
Yan ang mali nyo. Kasi ang Cobra, iniinom lang po yan. Yung mga energy drink. Kapag ano kayo, tatrabaho, pinapawisan.
Sa trabaho.
Kaya kalimitan niya umiinom yung mga athlete. Kaya, yan sa mga ano, eh, ingatan na lang talaga natin yung ganito uli. Kasi mahirap ibalik na to. Lalo na pag may mga edad. Itong nikap. Ayan, no. Hindi,